Tara guys, gawa tayo ng fish nuggets. So ito yung ating tuna. So dinebone na natin siya para sa ating gagawin na nuggets. Fish nuggets ang tawag nito ni Kapitan o ng anak ko dahil para daw siyang yung chicken nuggets. Isda nga lang ang ating gagamitin. So tara, i-coat natin itong ating tuna. Unang gagawin natin ay maglalagay tayo ng tempura mix. So ito yung ating tempura mix. Or pwede ring harina na lang at lalagyan lang ng asin at paminta. So maglalagay tayo dito ng ating tubig. So haluin lang natin. So ganito guys yung consistency na ating dapat ma-achieve sa ating tempura mix. At maglalagay ako dito ng extra na paminta. Dahil paborito ni DJ yung mapaminta na fish nuggets. So pagkatapos nito ay kukuha din tayo ng ating breadcrumbs. So ito guys yung ating breadcrumbs, yung pino. So dalawa kasi yung breadcrumbs, meron yung pino at meron din naman yung hindi pino ito. So itong pino ang gagamitin natin. So ang una natin gagawin ay syempre ibababad natin or ididip lang natin yung ating isda sa ating tempura mixture. Siguraduhin na naghugas ng kamay para malinis yung ating gagawin na fish nuggets. Pagkatapos ay ididiretso na natin siya, iko-coat natin dito sa ating breadcrumbs. Ayan. Ganito lang guys kasimple. Tapos ipa-flat nyo lang para pag prinito natin ay mas madali siyang maluto. Yung iba ay nagdidip pa sila sa itlog. Pero hindi ko na yung ginagawa kasi masyado nang madikit yung breadcrumbs pag ganun yung gagawin mo. So ganito lang guys, ulit-ulitin lang natin yung ating proseso.
So po, pag na-coat na natin lahat guys, ay ilalagay lang natin siya sa freezer at pwede na natin siyang prituhin kinabukasan or sa susunod na araw kung merong matira. So ganun lang guys, kasimple yung ginagawa ko dito sa fish nuggets na paborito ni DJ. So ito na guys, tapos na tayo. So ilagay lang natin siya sa baunan at ilalagay lang natin siya sa freezer. So ito na guys, yung ating fish nuggets, ang tawag ni DJ dito. Ayan. So pwede natin i-stock doon at pwede lang natin prituhin pangbaon ng mga bata. So ito yung nire-request niya lagi na kanyang baon. So gumagawa na lang kami kaysa bumili sa supermarket ng mga frozen. So ito guys, piprituhin natin bukas.